Sa mundong hinubog ng pagkakaiba, sa kulay ng balat, sa yaman, sa salitang namumutawi, nariyan pa rin ang pag-asa. Pag-asang minsa'y tila mahirap abutin, ngunit kailanma'y hindi nawawala. Sa layunin ng Sustainable Development Goals 10, itinaas natin ang bandera ng pagkakapantay-pantay na sa mundong ito, walang maliit o malaki, walang mataas o mababa. Ang tulang ito ay tinig ng pag-asa, panawagan ng pagkakaisa at paalala na sa puso ng bawat isa, may kapangyarihang bumuo ng mundong mas makatarungan, mas maunlad, at pantay para sa lahat.
Sa lilim ng langit na iisa ang sinag. Bakit may mundong wasak sa pagkakahawig? Ang iilan ay may palasyo't ginto. Ang karamihan sa gutom ay tulog na gulo. May tinig na tila di naririnig. Boses ng maralita na laging tahimik. May mga paa sa laylayan ng lipunan, hindi makarating sa tanghalan ng dangal. Ang bawat nilikha ay may karapatang taglay, ngunit sa sistema ay may piling ginagawaran ng saysay. Nasaan ang batas kung hindi ito pantay? Nasaan ang hustisya kung may tinuturing na tunay? Kung kulay ng balat, wika o lahi ang batayan ng pagtingin sa tao. Pagkakapantay-pantay ay hindi pagkakapareho. Ito ay pagkilala sa ating pagkakaiba, sa dignidad na buo, pantay na karapatan, pantay ang pag-asa. Walang nalilimutan sa lamesa ng pag-asa. Panahon na upang iangat ang naaapi, bigyang tinig ang mga tinanggalan ng sarili, patibayin ang batas, tulungan ang baba, itaguyod ang mundo ng tunay na pagkakaisa.
Sa mata ng pag-unlad, tayo'y iisa. Lahat may karapatang marinig at makita. Walang maiiwan, iyan ang panata. Sa layunin ng SDG, ito'y ating gawa. Bawat bata ay dapat makapag-aral ng tama. Bawat ina'y ligtas sa hirap at dusa. Ang may kapansanan ay dapat yakapin, hindi ibukod, kundi isama at giliwin. Sa lipunang makatarungan at buo, walang mataas o mababa rito. Kapwa'y igalang, ituring na kapatid. Dahil sa pagkakaisa, tunay ang pag-ibig. Pagkat sa dulo ng landas ng pag-unlad, ang sukatan ay hindi yaman kundi dignidad. Mundo ng pagkakapantay-pantay, katarungan at paglingap. Ito ay pangarap na di dapat maglaho, di dapat malimot, kailanman ni kahit saglit.